Oh, bukas na pala yung shop ni pare. Puntahan ko muna. Oh, pre! Kamusta ka naman? Nandito ka na pala. Matagal din kita hindi nakikita dito ah.
Ay, oo. Oo, tumatago kasi ako sa mga, ano, eh, kay Manny.
Oh, ano nangyari? Bakit binabaklas mo yan, pre?
Ah, ito? Wala eh, papakilo ko na lang to.
Sayang naman, pre, oh.
Eh, tingnan mo naman dyan, oh, tingnan mo. Papaklasin ko na, ipapakilo ko na kasi lumipat sila sa kapitbahay, yung mga kasama ko eh. <laughs>
Ay, ganun talaga, pre. Kaya lesson learned na lang talaga, pre.
Ano talaga, eh, sa kapitbahay na sila eh.
Ay, pre.
Wala tayong magagawa dyan.
Bakit? Ano ba nangyari dyan? Biglaan naman yata. Nagulat ako na nandito ka na pala.
Oo nga eh, ngayon ako naka, ano, yung pinabaklas ko.
Wala ka na yatang pera ah.
Ah, ako?
Oh, ikaw.
Eh, okay lang yan na wala akong pera ngayon. Kasi, yung nanonood, nanonood ng video ngayon, wala rin pera. Hindi may kasama na siya ngayon. <laughs> Di ba?